Hello mga ka-P B, ah, welcome back, no. Siguro sa mga solid ko na mga subscriber, ah, tataka kayo mga ka-P B kung medyo matagal tayong di nakapag-upload, no. So mamaya ipapaliwanag ko sa inyo. So ngayon mga ka-P B, eh, tuturo ko sa inyo yung mga lugar na pinagkunan ko dati ng mga ginto. So kita niyo yung mga bundok na yan mga ka-P B. Ayan. Ayan. Ganyan klaseng mga bundok. Sa pagitan ng dalawang bundok mga ka-P B, dyan sa gitna, yan yung mga lugar na pinagkukunan ko dati ng ginto. Ayan, dito banda, yung sa gitna. Sa ganyang kalaking espasyo o distansya ng dalawang bundok, may tendency talaga na mayroong ginto doon sa gitna. So, base kasi sa experience ko mga ka-P B, sa tagal-tagal ko nang nangunguha ng ginto, ilang taon na, ito, ito yung mga uh, klase ng bundok na pinagkukunan ko dati ng ginto. Ayan. Kadalasan mga ka-P B, nakakuha kami ng ginto or ako ng ginto sa dalawang bundok na yan dito sa gitna, sa baba. Kasi yung dalawang bundok at saka doon sa gitna, dyan kami kadalasan naghuhukay ng lupa. Pag ganito naman yung distansya ng dalawang bundok, kadalasan dito, yung lalim ng pinagkunan namin ng ginto ay nasa mga isa o mahigit isang dipa yung lalim. Gagamit lang kayo ng ano mga ka-P B, yung bakal na bakal na ano na pangtusok o tawag dito sa amin tester. Tapos lagyan nyo lang ng bulitas yung dulo para hindi siya mahirap idiin sa lupa. Kasi pag walang bulitas, medyo mahirap siya idiin sa lupa, lalo na pag matigas ang klase ng lupa. So ito yun mga ka-P B, yung mga bundok, no. Baka mayroon ito sa inyo. Based of my experience mga ka-P B na napagkunan ko kadalasan ng ginto na medyo marami-rami. Eto. Yung dalawang bundok, yung pagitan ng dalawang bundok, yung dito sa gitna, try nyo maghukay o gumamit kayo ng tester, tusukin nyo. So malalaman nyo naman kung may, may buhangin sa ilalim kasi uh, di tatagos yung tester. So malalaman mo pag tatama sa bato. So doon kayo mag mag-testing o mag-try. Yan mga ka-P B. So mamaya pupunta rin tayo doon sa baba. Tingnan natin kung may uh, may nangunguha pa ba dyan ng ginto. Medyo matagal-tagal kasi ako nakabalik dito mga ka-P B. Kasi galing nga ako ng Davao, nagtrabaho ako. Kaya di ako nangunguha na dito ng ginto. Kasi ito kasi mga ka-P B, ito yung palm oil plantation. Ayan.
Pinagbabawalan na po kasi dito manguha ng ginto kasi nasisira nga yung palm oil. So, sa inyo mga ka-P B, pag wala namang mga palm oil, tapos may mga bukirin kayo na ganito yung sistema, uh, may dalawang bundok na pagitan. Pero pag ganitong uh, klase mga ka-P B, mga ka-P B, no, kadalasan dito sa gitna is may kanal. Katulad nito may kanal. Pero hindi lang ito mga ka-P B, ha, mabundok po dito. Ayan, tingnan natin sa kabilang banda. Ayan. Ayan, doon. Doon, ayan. Oh, ayan, dito doon sa sa uh, kabila naman. Ayan, may kanal na rin doon. Pinagkunan niya rin da- namin dati yan ng ginto. So dito muna tayo. Ayan. Para mas malinaw sa inyo, sa inyo mga ka-P B. Kadalasan kasi mga ka-P B, no, marami na akong nakitang mga vlogger ngayon na nangunguha ng ginto. So medyo kadalasan nakikita ko sila sa sapa o sa ilog. Yung sapa o ilog kasi mga ka-P B, yung mga ginto doon, ah, marami ka lang nakukuha doon tuwing bumabaha. Yun talaga yung pinakamaswerte pag nagiginto ka sa ilog o sa sapa. Pag may baha, malaki ang baha. Yun talaga yung yun talaga ng mga panahon na yun na may baha ang may pinakamaraming makukuha ng ginto. Experience ko na yan mga ka-P B. Pero ito mga ka-P B, pag di nyo pa na-try, alam ko maraming nag-aabang sa inyo. Etong klase mga ka-P B na bundok. Dalawang pagitan ng bundok, doon sa gitna, sa baba. Pag ganito, may kanal talaga yan. Kung wala man tang, kung wala mang kanal, so try nyo tusukin ng tester doon sa gitna mismo. Malalaman nyo pag merong tatama na buhangin o balas uh, na bato, uh, try nyo maghukay. Tapos uh, kunan nyo ng sample. Kasi dito sa amin mga ka-P B, pag ganitong senaryo, ganyan, may dalawang bundok na pagitan, uh, tinitestingan namin, pag may buhangin talaga, mayroon talaga kami nakukuhang ginto. So try natin puntahan doon sa baba mga ka-P B. Tingnan natin kung uh, meron pa, meron bang uh, pinagkunan ng ginto. Malalaman kasi natin yan kasi uh, pag meron siyang pinagkunan ng ginto, may mga butas yan. So puntahan natin. Yun yung mga sistema, doon ka sa gitna mag uh, sample. Ayan. So try natin puntahan doon mga ka-P B sa baba. Kasi medyo mataas-taas to. Ayan. Medyo mataas-taas tong baba na to, uh, part na to na bundok. So puntahan natin sa baba.
Ayon mga ka-P B, oh. Ah, may bagong pinaghukayan, pinagkunan niya ng ginto. Ayan. So, puntahan natin. So, ngayon mga ka-P B, andito na tayo sa baba, no? Ayan. Eto, yung pinagkunan ng mga ginto mga ka-P B. Ayan. Mula dito hanggang doon sa baba. So, ayan mga ka-P B, no? Ayan. Ah. Yan yung mga pinagkunan ng ginto. Ayan. So, kung napapansin nyo, ayan. Dito sa baba, ito yung pagitan ng dalawang bundok. Ayan. Tapos, pagdating dito sa baba, may kanal talaga. Medyo malalim-lalim to mga ka-P B, no? Umabot siya ng mga, eto sa nakita ko, mga isang dipa o isang tindig ng tao yung lalim niya bago makita ng ginto. Pero dapat pag uh, ganito mga ka-P B, eto yung kanal. Uh, example, wala pang, may kanal lang pero wala kang nakitang buhangin. So gagamit ka lang ng tester mga ka-P B, yung sinasabi kong bakal. Tapos idiin mo dito sa gilid or sa gitna. Pag may tumama mga ka-P B na bato or buhangin, try nyo maghukay mga ka-P B, try nyo hukayin. Uh, pag dating sa ilalim, pag may buhangin, kunan nyo ng sample, baka mayroon. Kasi dito sa amin mga ka-P B, pag ganito, pag nakakita kami, pag naka, nakatusok kami ng buhangin, pag ganitong style ng bundok, sa pagitan ng dalawang bundok, tapos may ganito kanal, pag tusok namin, pag may natamaan kaming uh, bato or buhangin, hinuhukay namin, tapos kinukunan namin ng sample, meron talaga dito sa lugar namin. So try nyo lang sa lugar nyo mga kapibo, mga ka-P B, baka meron. Kasi pag ganito mga ka-P B, may tsamba rin to. Uh, merong isang butas, makakuha ng kalahating gramo, isang gramo, minsan din may tsamba. Kukuha na kayo ng ilang gramo. Sobrang mahal ng ginto ngayon mga ka-P B. Dapat uh, alam nyo to. Kasi yung isang milligram, five hundred plus na yung halaga. Tingnan natin mga ka-P B yung pinagkunan ng mga ginto. Ayan.
Ito kasi mga ka-P B, no? Ayan, mapapansin nyo. Bakit uh, dyan lang banda, dito wala na. Dito kasi na part, wala na. Kumbaga, may layer lang yung buhangin, dito lang banda hanggang doon. Kasi yung kilid-kilid, wala na ring buhangin. Kaya ibig sabihin, wala na ring ginto. So, yung iba po mga ka-P B, ma meron namang ginto lahat. Pero dito, ma portion-portion lang din yung may ano, portion-portion lang yung may buhangin. Uh, example, dito may buhangin, o dito wala na. Or ayan, pinagkunan na to dati, kaya dito naman banda. Pagdating doon naman sa medyo uh, mataas na na part na lupa is wala na ring buhangin. So dito naman wala na rin. Kaya dito lang talaga dumadaan yung uh, buhangin. Nung unang panahon kasi ganito daw kasi yan, sabi ng mga lolo ko. Eto, kanal. Tapos yung mga ano, yung mga gilid na pag uh, pag umuulan, dito nakatipon-tipon sa gitna yung mga buhangin tsaka bato, uh, kasama na rin yun ng mga ginto. Ayan mga ka-P B. <clears throat> Ito yung mga butas na pinagkunan ng mga ginto. Ayan. <clears throat> Malalim lang yan tingnan mga ka-P B, pero siguro nasa mga isang dipa lang yung lalim niyan. Ah, baka may magtatanong naman bakit ginaganyan, hindi na lang binubutas ng malaki. Ah, ito yung mga dahilan. Pag nilakihan mo yung butas, masisira din yung tanim. Ayan. Marami kasi. Maraming palm oil dito mga ka-P B. Pero bawal na tayo manguha dito ng ginto mga ka-P B. Ilang beses na kasi tayong pinagwawarningan na bawal na talaga manguha ng ginto dito. So, punta naman tayo sa ibang sa ibang dimension. <laughs> Punta naman tayo sa ibang lugar mga ka-P B. Di lang dito mga ka-P B. Mabundok kasi dito mga ka-P B sa lugar namin. Pero magkaiba rin nito mga ka-P B, no? Meron kasi mga lugar na merong ganitong part ng bundok na wala talagang ginto. May mga lugar talaga na walang ginto. Pero try nyo mga ka-P B. Uh, example, dun sa sapa nyo is uh, may mga ginto yung sapa nyo. Example, ganyan. Uh, pagdating sa mga bukid-bukid mga ka-P B, itry nyo rin yung mga ganitong klaseng uh, bukid. Uh, malay nyo baka meron. Pagtsatsagaan nyo lang mga ka-P B. Kasi mahal kasi yung ginto ngayon mga ka-P B. Ito yung mga experience ko mga ka-P B. Ito pa, meron pa mga ka-P B. Ah. Uh, hindi lang uh, ganitong espasyo na may ginto. I-try nyo rin doon sa bundok. Kasi meron namang mga ginto mga ka-P B na nasa ibabaw ng lupa, sa gitna ng lupa. Ito kasi yung bundok kasi dito, yung lupa dito is hindi siya mabuhangin. Meron lupa kasi na ano, uh, yung sa ilalim niya, uh, di mo malalaman kung may buhangin kung hindi mo uh, pipisilin sa tubig. So i-try nyo rin doon sa bundok, baka meron. Layer-layer kasi yung ginto mga ka-P B. Pero dito wala talaga siyang laman. Pero meron namang mga lugar dito mga ka-P B na yung bundok uh, may laman. Uh, dito sa baba merong laman. Uh, doon sa bundok meron ding laman. Meron lamang ginto. So punta tayo sa ibang lugar mga ka-P B. Uh, maghahanap tayo ng ganitong uh, klase, dito, ganitong klase na ano, uh, uh, bundok. Uh, uh, ayan. Punta tayo sa ano, punta tayo dun sa kabila. Yung pinagkukunan namin dati rin ng ginto. So let's go. Ayun mga ka-P B, tapos na tayo dyan, no? Na doon tayo kanina galing sa baba. Oh, ayan. So try natin pumunta doon. Doon naman tayo. Kasi kung mapapansin nyo, ayan. Oh, ayan. Diyan banda, uh, may kanal din rin uh, dyan sa baba. So doon tayo sa ano, doon tayo sa unahan. So, tingnan natin yung portion ng lupa na pinagkunan ng ginto dati. So ayan mga ka-P B, kita nyo doon sa baba. Ayan. Since two thousand, year two thousand, dyan mga ka-P B, pinagkunan namin lahat yan ng ginto. Mula doon sa taas, nandito. Ma, hindi ako nagkakamali, mga year two thousand. Dyan kami. Uh, butas-butas niya lahat mga ka-P B. Dami ng butas niyan, pinagkunan ng ginto. Doon naman tayo sa taas. So ayan mga ka-P B, kung makita nyo, uh, pareho lang ito ng uh, kanina na pinakita ko, pero ibang lugar na to mga ka-P B, no? Uh, yung yung shape ng bukid is katulad lang kanina. Dito sa gitna may kanal rin, may kanal. Ayan. Uh, pinagkukunan ito dati ng mga ginto mga ka-P B. Ito ayan mga ka-P B, oh, ayan. Diyan sa baba mga ka-P B, dati diyan kami nanguha ng ginto. Ayan. Diyan kami nanguha ng ginto. Mula doon sa taas hanggang doon sa baba. Ayan. Pinagkunan niya ng lahat, lahat ng ginto mga ka-P B. So ngayon, uh, tulad na sinabi ko kanina, uh, wala na, hindi na kami nanguha ng ginto dito kasi uh, napaka-stricto na ng may-ari ng kumpanya. Bawal na talaga maghukay-hukay. Uh, pati mga baboy nga ngayon, pinagbabawalan na kasi nasisira yung palm oil. Ito. So, uh, try natin pumunta doon sa, banga, sa baba mga ka-P B. Tingnan natin yung mga part o mga portion ng pinagkunan namin dati ng ginto.
So ayan mga ka-P B, yung pinagkunan ng mga ginto, ito yung kanal. Ayan. Ito yung mga pinagkunan ng ginto. Ayan oh, may mga butas. Ayan. Andun. Doon. Marami itong butas mga ka-P B. Andun pa. Mula dito hanggang doon sa baba mga ka-P B. Meron talaga yung mga butas. Lalo na yung gitna ng ano, yung dinaraanan ng tubig. Wala na yan. Nagkunan na yan dati. So yun lang mga ka-P B, no. Sana may natutunan kayo mga ka-P B. Ah, pag pumunta lang kayo sa mga ganitong senaryo ng bundok, magdala lang kayo ng tester, yung bakal na mataas. Kahit ah, ano lang mga ka-P B, mga isang dipa o lagpas isang dipa yung haba ng tester. Tapos ah, lagyan nyo lang ng bulitas. Pag wala kasing bulitas, medyo mahirap siya idiin. Lalo na kulay yellow yung lupa, ah, napaka dikit. Ah, yan lang mga ka-P B, kasi pag sa sapa kasi mga ka-P B, alam naman natin doon sa sapa, pag nangunguha ka ng ginto sa sapa, mabuti lang yun pag ah, palaging baha. Pero pag walang baha, ah, wala talaga. Ma mahirap na maghanap. Katulad ngayon dito sa amin, hirap na maghanap ng ginto sa sapa or sa ilog. So try nyo sa bukid mga ka-P B, mga bukirin nyo, baka may mga ganitong senaryo, yung dalawang pagitan ng bundok, may mga kanal. Try nyo mag-sample dun sa kanal mga ka-P B. Ah, kung mas mabuti, dala kayo ng tester, testeran nyo. Ah, baka nasa ilalim. Meron kasing part ng kanal mga ka-P B na may buhangin dun sa, ah, sa itaas, pero yung mga ginto nasa ilalim pa. Tusukin nyo lang, huwag mismo sa kanal, dito sa gilid ng kanal mismo yung tusukin para malaman nyo kung meron bang ah, buhangin dun sa ilalim. So malalaman yan kasi ah, malalaman yun sa tester mga ka-P B pagdiin nyo sa ano, pagdiin nyo sa tester. So yun lang muna sa ngayon mga ka-P B, no. Sana may natutunan. Kung may natutunan ka, kung gusto mong matutunan, comment ka lang kung ah, naranasan mo to pag ganito. Pag naranasan mo to mga ka-P B, ah, siyempre, ah, sobrang mahal ang ginto ngayon mga ka-P B. Ayan. So bye bye.